Seryoso ang matinding nararamdaman ng Gilas sa pagkawala ni Kai Sotto ayon mismo kay Gilas head coach Tim Cone at pamalit na big man kay Kai na si Quentin Millora Brown, hinihintay na ng ating national team. Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. So kahapon nga ay another frustration game ang nasa langan ng ating national team na Gilas Pilipinas. Ito nga yung naging laban natin kontra sa malakas na team ng Tall Blacks. Naisakatuparan ng national team ng New Zealand ang kanilang planong pagbawi sa atin dahil sa talo na natamo nila sa last second FIBA window. Yes, sinagad ng mga ito ang kanilang lineup sa pinakamalakas na squad na possible na kanilang mabubuo, mabawiin lang tayo sa huling laban ng Asian qualifiers. Though qualified na rin ang Tall Blacks para sa Asia Cup Championship na gaganapin sa Agosto sa Jeddah, ay ginusto pa rin ng mga ito ang panalo kontra sa atin dahil ayon sa head coach ng mga ito ay gusto nilang makuha ang top seeded team sa ating grupo para sa mas magandang record sa FIBA qualifiers. Bagay na kabaliktaran naman sa naging plano ni Coach Tim Cone na medyo hindi totodo sa kanilang mga laro at magsasagawa ng ilang mga load management bilang paghahanda sa FIBA Asia Cup Championship. At dahil nga dito ay tila hindi naging maganda ang outcome sa ilang mga larong sinalangan ng ating national team dahil sa kanilang limang mga laro nito lang ay natamo nila ang 4 losing streak at ang bagay nga na ito ang nagbigay ng malinaw na sagot sa malaking problema na meron ng ating pambansang kupunan ngayon. Ito nga ay ang kawalan ng Kai Sotto. Bago ang Doha Cup at third FIBA window ay wala pang direktang sagot kung talaga bang kakayanin ng ating national team na humarap sa mga malalakas na opponent ng walang Kai Sotto. Pero nakita naman natin na naging positibo ang ating national team at si Coach Tim Cone. Pero nang mangyari na nga ang mga laban ay dito na lumutang ang kahalagahan ni Kai sa team. Para sa mga hindi pa nakakaalam ay hindi lang bahagi si Kai ng mga key players ng ating national team dahil sentro din ito ng maraming mga plays natin every game. Kaya naman aminin man natin o hindi ay isa si Kai sa mga big factors kung bakit natin natamo ang 1-4 win-loss record sa ating mga limang overseas games. Ngayon ay ramdam na nga ng Gilas even ni Coach Tim Cone na talagang badly needed natin ang isang Kai Sotto. Ongoing pa rin ang up to 6,000 pesos bonus na ipinamimigay ni 1X sa inyong first cash in. Hulaan kung sino ang mananalo sa laro sa PBA, NBA, FIBA o sa kahit anong liga ng basketball sa Asia. At kung tama kay magkakapera ka. Kaya i-click lang ang link sa ating comment section at ilagay ang promo code na makikita nyo sa ibaba ng screen. Kaya magsisilbing wake-up call ito para sa ating national team sa FIBA Asia Cup na dapat talaga itapala ng malaking kawalan ni Kai sa team kung hindi talaga ito makakalaro sa Asia Cup Championship, dahil kung hindi ay same thing ang mangyayari sa atin this last FIBA window. Kaya naman sa bawat mga basketball page ngayon ay may mga malalaro na gustong palaruin ng marami dahil base nga sa karamihan ay may mga malalaro tayo sa ngayon sa ating national team na dapat palitan ng mga players na mas kailangan natin sa Asia Cup. Pero ang main concern nga dito ay yung malaking kawalan ni Kai Sotto na daw may AJ Edu tayo sa depensa at may June Mar Fajardo din ay kapos na kapos pa rin para i-fill ang posisyong nabakante ni Kai. Pero may isang malalaro tayong pupwedeng punan ng kawalan ng Kaiju sa ating national team. Ito nga ay walang iba kundi ang Phil-Am UAAP champ na si Quentin Millora Brown. Isang legit big man na kayang maglatag ng opensa at depensa sa ating pambansang kupunan. Though sa college pa lang ang level ng laro ni QMB ay mabigat na experience naman ang tangan nito mula sa Amerika, kung saan ay alam naman natin ang kalibre ng mga manlalaro. At good thing dahil maliban sa nilalakad na ng SBP ang mga papeles nito ay aprobado na rin si QMB kay Coach Tim Cone. At ayon nga dito kay Coach Tim Cone ay inihintay na daw ng Gilas squad itong si QMB. At if ever na maging okay na ang lahat para dito kay Brown sa FIBA ay agad-agad itong sasalang sa ensayo under Coach Tim Cone. At kapag nangyari yon ay meron na tayong tatlong tore with AJ Edu at Abay June Mar Fajardo. At mas maganda kung makahabol pa si Kai dahil kung ating bibilangin ay pang 6 months ng kanyang pagpapagaling sa buwan ng Agosto. At base sa status ngayon ni Kai ay mabilis ang progress ng pagpapagaling nito. Kaya sana this time ay pumanig sa atin ang pagkakataon. Ito nga yung maging local si QMB at makabalik na muli sa ating national team si Kai Sotto.